Nako, may biyaya tayo mga kapower. Meron tayong mauuwing kabote. Sarap nito. Malunggay lang ang katapat nito. Oh. Yan, kahit papano. Yan. May iuwi natin yan. Ay, meron pa doon sa ilalim. Yan, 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 yan. Nandun sa ilalim, oh. Oh. Yan, yan, yan. Kuhanin natin yan. Kwat kulog ang tawag nito mga kapower. Kwat kulog. Uy. Ano pa dito? Opa. Ah. Dito sa gitna, hindi ko na mapasok yun. Yun, yun, yun. Alright. Marami-rami dito. Dahon na lang ng malunggay. Ay, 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 ay. Kuha tayo. Siyempre, kukuha tayo ng... Ito, ito, ito. Siyempre, kukuha na tayo nitong partner niya. Lagyan na natin to ng partner. O, ayan. Malunggay. Ha tayo. Babalikan natin yung malunggay. Alright. May libre ng ulam ng hapunan. Power na power. Kwat kulog. Alright. <laughs> Nakachempo pa akong kwat. Isang grupo ng kwat. <laughs>
Ang tangkay nito, makunat.
Mm. Alright. Ready for hapunan na. Alright. Sap-sap. Sap-sap sarap. Ano ba yan? Sarap, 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 sarap. Isang kulo. Tapos. Alright.